At so yun mga boss, for today's video natin, so i-share natin sa inyo yung uh, diskarte namin about sa paggagawa, pagko-construct ng bahay na hindi na pinapalitadahan yung mga poste natin. So yan, as you can see mga bossing, nakikita ninyo itong ating mga poste. Yan, so nakikita niyo yung mga poste natin na ginawa is makinis na. Ayan, so hindi na siya papalitadahan mga boss. And then wala siyang bukol, hindi siya nabubuntis kung tawagin natin. Dahil ang ginamit natin mga forma dito is yan, phenolic, crocodile. And then ang ginamit natin na framing ng forma natin is yung ating mga tubular. So yung tubular naman natin, uh, magagamit natin yan dahil yan na yung gagamitin, nat gagamitin natin pang framing doon sa bubong at yung uh, magsisilbing zipper lens pamakuha ng yero. So kaya naman na uh, malaking bagay yung natitipid natin kapag ganyan yung ginagawa nating diskarte. So hindi unlike kahoy. And then yung mga lock nito mga boss, ito lang. Threaded rod, mga full thread. Ito. Yan, ito yung mga magsisilbing lock natin. And then yan naman ay uh, tagos sa kahoy. Doon sa sinturon natin, bubutasan nyo lang yung mga kahoy na gagawin nyo sinturon para maipasok nyo yung lock na yan. And then minsan gagawa tayo ng tutorial video paano ginagamit yan para makita nyo. Yan, at hanggang sa mga beams namin mga bossing, yan yung nagiging forma namin. So yan, tubular at saka phenolic board. So nakikita ninyo, di ba? Para maging makinis, maganda na. Para hindi na natin papalitadahan, rekta na tayo render or skim coat or kung ano man yung gagamitin nating uh, masilya dito sa ating mga poste. So yan ang kagandahan, hindi na tayo magtitiktik, hindi na tayo magpapalitada, hindi na tayo mangangamba na yung plastering ng ating poste is baka mabakbak. Dahil actually, dapat natin pating sundin kung ano talaga yung dimension nung nakalagay sa plano ng ating mga poste, ganun din dapat ito mapipinish. Okay, so hindi dapat siya magbago.